Dating, kahalagahan ng kalusugan at ehersisyo. Bakit mahalaga ang mga katangiang pisikal? Hindi sila. Ngunit sila ay nakokontrol. Ito ang dahilan kung bakit ito ay nakatuon dito. Pagdating sa pakikipag-date, ang kalusugan at ehersisyo ng isang tao ay mahalagang mga salik na makakatulong sa iyong maging pinakamahusay sa iyong sarili at makahanap ng mga tagumpay sa mundo ng pakikipag-date. Kung sa tingin mo ay kamangha-mangha at kumpiyansa, makakaakit ka ng atensyon mula sa iba. Gusto ng mga tao na makasama ang isang taong may malusog, nakatutok sa ehersisyo na pamumuhay. Sa ganitong pamumuhay at tumuon sa pagkakaroon ng hugis ng katawan na gusto mo, maaari mong pinakamahusay na magsulong ng pisikal na atraksyon na pumukaw ng interes at humahantong sa karagdagang koneksyon. Ang pinahusay na pangkalahatang kalusugan sa pamamagitan ng regular na ehersisyo at ang pagkonsumo ng mga masusustansyang pagkain tulad ng mga prutas at gulay ay maaaring mapabuti ang iyong mga pagkakataong mahanap ang iyong soulmate. Kapag ikaw ay nabubuhay sa iyong pinakamahusay na buhay, tinatangkilik ang masustansyang pagkain at ehersisyo, magkakaroon ka ng mas maraming enerhiya upang gumanap ng mahusay sa iba pang mga aspeto ng iyong buhay. Magkakaroon ka ng mas maraming enerhiya at magagawa mong mas kumpiyansa na pumunta sa lahat ng gusto mo sa buhay. Ang pagtitiwala ay mahalaga sa pakikipag-date. Ang kumpiyansa ay isang kaakit-akit na katangian na maaaring makaakit ng mga tao patungo sa iyo. Kapag maganda ang pakiramdam mo tungkol sa iyong sarili, mas malamang na maging sigurado ka sa sarili at madaling lapitan para mas madaling makakonekta sa iyo ang iba. Kapag nag-ehersisyo ka at namumuhay ng malusog na pamumuhay, pinalalakas mo ang iyong kumpiyansa at pinapayagan ang iyong sarili na maging mas positibo sa loob ng pakikipag-ugnayan sa iba. Hindi mo magagawang maging negatibo o body shaming dahil alam mong gumawa ka ng malakas na aksyon upang kumain ng mga tamang pagkain at mag-ehersisyo araw-araw. Mas gaganda rin ang pakiramdam mo kapag ginawa mo ito. Hindi ka magkakaroon ng lahat ng naipon na enerhiyang ito na kadalasang nailalabas sa mga negatibong paraan kapag iniiwasan ang ehersisyo sa mahabang panahon. Kapag maganda ang pakiramdam mo sa pisikal, mas malamang na nasa positibo ka, magkaroon ng mas maraming enerhiya, at ma-enjoy ang buhay ng lubos. Ang pagmumuni-muni, yoga, at oras para sa pagmumuni-muni ay maaaring makatulong sa iyong pakiramdam na mas mahusay at pagyamanin ang mas positibong sandali sa loob ng pakikipag-ugnayan sa iba. Ang pagiging positibo, enerhiya, at kaligayahan na ito ay maaaring gawing mas kaakit-akit ka sa mga potensyal na kasosyo at maaari ring gawing mas madali ang pagpapanatili ng isang malusog na relasyon. Ang pisikal na pagkahumaling ay kadalasang ang unang bagay na umaakit sa mga tao patungo sa isa't isa.
Ang isang malusog na katawan, magandang postura, at maayos na mga kalamnan ay maaaring mag-ambag sa pisikal na kaakit-akit. Kapag nakakita tayo ng isang taong mukhang fit at malusog, maaari itong lumikha ng pagnanais na mas makilala ang taong iyon. Kung uunahin mo ang ehersisyo at malusog na pamumuhay, mas malamang na makahanap ka ng kapareha na may katulad na mga halaga at interes. Sa pamamagitan ng paggawa ng mas maraming ehersisyo, pagkilos sa buhay, at pakikilahok sa mas maraming aktibidad, pinahihintulutan mo ang iyong sarili na makakuha ng mga karanasan na maaaring gawing mas relatable ka. Kapag mas marami kang ginagawa, mas armado ka ng mga karanasang mapag-uusapan at maiuugnay sa iba. Nangangahulugan ito na mas nagagawa mong kumonekta sa iba sa mas malalim na antas at bumuo ng mas makabuluhang relasyon sa iba. Sa pakikipag-date, ang kakayahang ito na mas madaling kumonekta at makipag-ugnayan sa iba ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang mga relasyon na iyong nasimulan. Ang pagbibigay prioridad sa kalusugan at fitness ay maaaring magsulong ng pangmatagalang pagkakatugma sa isang relasyon. Kapag pinahahalagahan ng magkapareha ang pananatiling malusog at aktibo, mas malamang na makisali sila sa mga aktibidad na magkasama na nagtataguyod ng pisikal na fitness at kagalingan. Sa pakikipag-date, ang iyong kakayahang mag-enjoy sa mga aktibidad kasama ang ibang tao ay nagpapahintulot sa iyo na mamuhay ng mas aktibong buhay habang nakikipag-bonding at mas kilalanin ang ibang tao. Ang mga aktibidad sa fitness ay kadalasang mga karanasan sa pagbuo ng koponan na maaaring maglalapit sa iyo sa isa't isa. Sa loob ng mga aktibidad na ito, natututo ka rin kung paano makipagkumpetensya, mag-ehersisyo, at suportahan ang isa't isa sa mga natatanging arena tulad ng mga palakasan o sa loob ng gym. Ang pag-ehersisyo ay kadalasang mas madali kasama ang isang kaibigan o kakilala. Kadalasan ay mas madaling manatiling motibasyon at gumawa ng higit pa. Sa pakikipag-date, habang ginagawa mo ang mga fitness activity na ito ng magkasama, nakakakuha ka rin ng mas malalim na koneksyon at mapahusay ang pagkahumaling. Sa buod, ang mahalaga, ang nutrisyon at pag-ehersisyo ay makatutulong sa inyong magkasundo at mahanap ang isa sa mundo ng pakikipag-date. Ito ay nagpapahintulot sa iyo na maging ang iyong pinakamahusay na sarili, ngunit makahanap din ng isang taong may kumpiyansa na nabubuhay sa buhay na pareho mong pinahalagahan at pinahalagahan. Upang mahanap ang iyong pinakamahuhusay na relasyon, siguraduhin unahin ang iyong nutrisyon at ischedule ng ehersisyo sa loob ng bawat araw. Ang pagkilos na ito ay makakatulong sa iyong makipag-date ng pinakamabisa, ngunit makakatulong din sa iyong makahanap ng pangmatagalang relasyon sa buhay.